Hello, hello, mga katigangs. Dahil day off, nako, tadtad tayo ng ano, ng appointment pag ganitong ano, day off. Kung yung 2 araw ngayon, sana hindi kasya yun eh. Kaya lang kailangan <laughs> 2 araw lang eh para ano eh. Ito yung binili namin dito Costco. Yung walang kamatayang Starbucks, yan. At saka yung ano, pineapple juice galing Pilipinas. Tubig. Yung pamunas, Bounty. Ayan, malaki yan. Ayan, 12 rolls, giant roll. Pamunas pa rin. Naraw, dati pamunas na gito ko, kabalay. <laughs> At saka ito, Omega fish oil. Nagtataka ako kasi yung iniinom ko ay galing sa Alaskan fish, yung salmon. Ito galing tilapia. Eh sabi nila wala daw ano ng tilapia, wala daw omega. Ayun no. Asan ba yung ano, protein tilapia, ayun. Eh mas mahal ito eh kaysa ano eh, kaysa panangalan to yung salmon eh. Kasi yung iniinom ko $19, 300 na yata yun, 300 capsule. Ito 150 lang is $22. Kaya susubukan natin to. Ito rin, ito umiinom kami ng ganito. Kasi request yung ano noon, nung na sprain yung anak ko. Eh sabi nung doktora, pwede kayong uminom nito. Kaya ngayon, umiinom na kami. For bones. At saka yung saging, bumili kami ng saging na sabi organic daw. Mas mahal ng konti kasi binibili namin, kaya lang eh pagkain yan eh. Kailangan yung ano, yung quality eh. At saka ito, hindi sana kami bibili nito kasi meron pa yung ano, yung raisin bread namin na binili namin nung pumunta kami rito, last na pumunta kami rito. Kaya lang ito, paminsan-minsan lang kasi ito lalabas. At saka ito, kahit walang palaman, masarap. Nauubos nila. Kagad ito, hindi naman sila masyadong kumakain ng ano ng grapes. Kung hindi ka maghugas, idodungpar sa ano, sa mga nguso nila, ay hindi kumakain. At sa bumili kami ng itlog na organic. Ano yun ito eh, $8 mahigit ito eh. 24 na yan eh. Ibig sabihin to, 2 dozen. Wala yung puti. Kasi naghahanap kami ng puti pero wala. Wala, naubusan siguro. At saka dito, kakain na kami rito, yung murang kainan. Sabi ko nga, nalagyan ko na ng ano, ito, one to sawa ito. Ando doon lang yung kuhanan.
Ayan. Ang daming kuhanan yan. Kuha ka lang ng ano, kuha. Tapos, sabi ko sa anak ko, bili ng ano, ng isa. Kasi ang daming pagkain. Sabi ko, marami pa yung binili natin isang buong ano, nasa ref, yung pizza. Kaya bumili kami ito. Sabi ko, kuha lang ako ng dulo. At saka inom ako itong ano, itong walang kamatayan. <laughs> Walang kamatayan at saka walang bottomless. Tawag sa Pilipinas, bottomless. Yung ano, sige, inom ka ng inom. Pag uwi mo, magkakarga ka pa. Kaya ngayon, ito lang, binili namin. Pero sabi ko nga, hindi lang Pilipinas ang nagmamahal, pati rito. Kaya lang kailangan pagkain, walang tipiran. Bilhin mo yung pinaka the best para masulit mo. <laughs> Ito, hindi masyado ito sa kanila eh. Yung Starbucks ang ano eh. Sabi ko, pinagpipilitan ko ito. At saka yung buko juice na galing Pilipinas din, hindi masyadong ano. Kaya hanggang ngayon, hindi ako bumibili ng buko juice. Eh, hindi naman in sa akin ang buko juice. Masarap, kaya lang malakas ang potassium nun eh. Yun ang sabi nila eh. Kaya gusto ko, pero pagkatapos ngayon, kasi tapos na yung ngayong umaga ang ano, sabi ko, tadtad ang ano, ang appointment, kasi tapos na yung annual physical exam ko, eh, pwede nang uminom. <laughs> Pwede nang kumain, mag-Starbucks at lahat-lahat na mag ano, iinom ng maraming ano, maraming soda. Kasi ano na eh. At saka nag-vaccine na rin ako, required na raw sa akin, sa edad ko yung anti-pneumonia. Eh, alam mo naman, pag tumatanda ang tao, ang pneumonia, eh, delikado yan eh. Eh, sabi, eh, required na. O, sige. <laughs> Kasi dito, mga vaccine dito, libre naman eh. Eh, inaalok nga ako ng vaccine <laughs> ng COVID pa rin eh. Sabi ko, tama na yung apat. Na, kasi naka-apat na ako eh. Naka-apat na vaccine na ako sa COVID eh. Eh, required pa raw. Eh, sabi ko, hindi na. Tama na ito, sabi ko. <laughs> Kaya ngayon, tama na yung daldal. <laughs> Eh, kainan na. Bye-bye.